Mapagpalang araw. May daily routine sa araw na ito. Bawang, garlic, tatlong kalamansi. Ito na po, garlic water with kalamansi. Mamaya ko iinumin kasi mainit, bagong kulo po yung tubig. <laughs> Ano? Ito po ang aking daily routine para sa aking daily maintenance. Maganda po ito para sa puso, para sa daloy ng dugo, neutralize the blood. Yung kalamansi naman, uh, resistensya, panlaban sa mikrobyo, bakterya. Ito po yung binigay ng Panginoon Diyos. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Bye-bye.